Sa video na ito kapatid, ipapakita natin ang mga kakaibang pangyayaring nakuhanan ng kamera ngayong twenty twenty-three at sana mag-enjoy ka sa panonood at huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga ganitong klaseng video. Makikita sa video na ito ang dalawang taong may dalang painting. Mapapansin na nakagloves pa sila para siguradong maingatan ang painting. At yun na nga, nang sumakay sila sa elevator, nangyari na ang hindi inaasahan. At yun na nga, lumusot ito sa loob ng elevator. Nagkatitigan na lang silang dalawa at hindi nila alam ang gagawin dahil yung painting ay nasa loob na mismo ng elevator. Isa sa pinakamasarap gawin kapag mainit ay mag-swimming. Pero kung ganito naman ang mangyayari sa swimming pool na pagliliguan mo, tutuloy ka pa ba? Makikita na bumagsak ang swimming pool papunta sa parking. At yun na nga, sa mga ulat wala namang nasaktan noong mga oras na yon. Pero grabe, isipin mo na lang kung may tao na naliligo noong mga oras na ito. Siguro nagtamo ito ng mga sugat o di naman kaya mas malala pa ang nangyari. Sabi nga nila, dapat kang magpark sa isang safe na lugar dahil kung hindi, baka maging ganito ang motor o sasakyan mo. O ayon, dire-diretso sa ilog. Naitulak ito ng kambing ng bahagya at dahil palusong ang daanan, dire-diretso ito sa ilog. Nako, sayang naman. Hindi ko alam kung anong iniisip ni kuya. Basta ang alam ko lang, mahirap mabuhay kung wala kang alam tulad ng lalaking ito. Pagmasdan natin ang gagawin niya. O di ba kapatid, napakalawak naman ng daanan pero bakit siya lumusot doon? Papalapit na ang pinakakinakatakutan ng babaeng ito. At nako, muntik na siyang mabiktima ng isang gansa. Grabe yung takot ni ate, parang nakakita ng putimban na nangunguha ng tao. Panoorin nating muli.
Napakasipag ng lalaking ito at kahit dis oras na ng gabi ay nagwawalis pa siya ng kanilang bahay. At yun na nga, maya-maya pa ay hindi niya na alam kung saan niya inilagay yung gamit niyang walis. Inabot siya ng ilang minuto bago niya naisip kung saan niya nilagay yung gamit niyang walis at doon natawa siya dahil nasa gilid lang pala ito ng kanyang kamay. Sa video naman na ito, makikita ang isang bus na nagkamali sa pagpasok at napadaan siya sa kabilang way. At yun na nga, nang siya ay magmaniobra, nagulat ang lahat dahil kahit na makipot ang daanan o masikip, nagawan niya pa ito ng paraan. Panoorin natin. ninety-nine percent ng mga tao sa mundo hindi nakakalaglag ng cellphone sa mga drainage. Pero ibahin mo si kuya dahil sa ninety-nine percent na yon, siya yung one percent na nakahulog ng cellphone. Agad niya itong binalikan at kinuha, chinek ang kanyang cellphone kung ayos pa ba, pero mukhang hindi na at kailangan niya nang bumili ng bagong telepono. Ang lalaking ito kapatid ay naipit sa parking at hindi niya alam ang kanyang gagawin. Hindi siya makaatras at makaabante. At yun na nga, binuhat niya na lang ang dala niyang sasakyan. Nagulat ang dalawang lalaki na nasa tabi niya, hindi nila ini-expect na ganito ang gagawin ng taong ito. Panoorin nating muli at grabe, napakalakas naman ito. Ang camel ay ang isa sa mga itinuturing na mababait na hayop. Kumbaga sa Pilipinas maihahambing sila sa kabayo o di naman kaya baka. Nasasakyan, sumusunod sa amo, ngunit wag na wag mo lang itong pagtitripan tulad ng ginawa na ito ni Kuya. Ikaw ba naman tapikin mo yung paa, sinong hindi magagalit, nasipa ka tuloy. Ito pa, balak lang sanang sumakay ng dalawang reporter na ito sa camel. Yun nga lang, wala sa mood ang camel, kaya't hinulog ang dalawang pasahero nito. Panoorin natin. Ang pagiging isang reporter ay napakahirap. Kailangan mong pangalagaan ang lahat pati na rin ang nararamdaman ng tatanungin mo. Mas mabuti na din na hindi ka nakainom tulad nito.
Habang ini-interview niya ang babaeng ito, makikita na iba na ang punto ng kanyang pananalita at halatang nakainom. Paulit-ulit niya itong tinatanong at tinawag niya pa itong baby at yun, nasapok siya, tumba ang reporter. Sinubukan pa nitong humabol ngunit natumba na naman muli dahil nga sa kalasingan.
You're in this, you're the boss. She's not. Who's the boss in this? I don't really care, Kristen. I, hold on, whoa, baby, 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 don't get it.
Ang lalaking makikita mo ay galing sa isang opisina at may kinuha lamang na importanteng bagay. Paglabas niya ng pinto, merong isang babaeng nakatayo. Tiningnan pa ito ng babae habang naglalakad. Pagbukas ng pinto at makalayo ng konti ng lalaki, biglang pumutok ang salamin na pintuan. Nagulat silang dalawa dahil hindi nila alam ang nangyari. Ayon sa C C T V, nakasalanan daw ito ng unang lalaking lumabas. Pero para sa akin, aksidente ang lahat dahil dahan-dahan niya lang naman binuksan ang pinto at hinawakan niya pa ito ng bahagya bago tuluyang umalis. Usong-uso ngayon ang mga public proposal kung saan kukuntsaba ka ng mga tao sa paligid mo at sasabihin na magpo-propose ka sa iyong girlfriend. At ang mga taong iyon ay todo suporta sa iyo. Ang lalaking makikita mo ay kumuha pa ng banda para tugtugan ng kanyang girlfriend sa isang mall. Noong una, akala ko na shock ang babae sa ginawa ng lalaki dahil hindi ito makapagsalita at tila natutulala lamang sa nangyayari.
Hello. Uh, sorry to stop your shopping and, and your evening. Hello. Uh, I just have a very special message for a very special girl. This is where we met three months ago.
Oh my God, there are people looking.
This is where we first saw each other. This is where I fell in love with you.
At yun na nga, nang lumuhod na ang lalaki para mag-propose, pinipigilan pa ito ng babae. Dahil sa ayaw magpapigil ng lalaki, sinapok ito ng ukulele sa ulo. Grabe naman kasi, tatlong buwan pa lang silang magkakilala pero magpo-propose na. Pero di naman natin masasabi yung nararamdaman ng lalaki dyan.
This is where we met three months ago.
Oh my God, there are people looking.
So kapatid, nakita mo na ang mga kakaibang bagay na nakuhanan ng kamera. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T, maraming maraming salamat. I'm out.